Unang kagat, sibuyas agad.
Ito?
Ah, diba? Sibuyas agad.
Timpla ko. Hindi maalat. Hindi ako nagtimpla talaga
Sarap pa.
Si Carly mo
Mahusay siyang mag-rap.
Yo, oh, sample, sample. Flip top, magingay.
Woo! Ginagawa mo eh.
Sample, sample, sample.
Magra-rap. Magra-rap ng turon.
Ang init nito.
Naging unggoy.
Mas mura nito yung Pakwa, Pakwa Plus.
Hydro?
Hindi kilala nila yan. Hindi nila kilala si Pakwa.
Pero ninong talaga ni Gengeng eh.
Hindi niya kilala yan. Pakwa. Pakwa Plus.
Ba't di ka pa kumain?
Pakwa Plus.
Nagluluto pa.
Literal nagawa lang.
Gumagawa ng helicopter yun.
Pagdating dito sa lugar na to sa may Pasong Buaya, kailangan natin kumaliwa. At pagkatapos, ayan, ang ganda pa rin ng daan. Tuloy-tuloy lang, dire-diretso lang ang ating pagdadrive. Napakaaliwalas ng daan dito. Ang sarap mag-drive. Tapos, pagdating dito, kakaliwa tayo. Tuloy-tuloy lang ulit.
Ilang saglit lang ay kakanan na tayo sa lugar na to, sa may kanto. Tapos tuloy-tuloy lang ulit. Maya-maya pa ay makikita na natin ang Petron, McDonald's, at saka Starbucks. Ang dami pa rin pumapasyal. Ang daming mga sasakyan na nakapark. Punong-puno.
Tayo sa taas. Maganda nga doon sa open air. Kuya, ganito lang talaga yun ah. Wala kaming ano. Matutunton kami ng ano, order namin. Okay lang kasi kumuha namin. Ayun. Sama ko siguro. Hmm? Ang bait naman ni ate, video to. Ate, anong pangalan mo? Shoutout nga pala kay ate Ira. Napakabait nila. Saka kay Kuya. So pagka nagbibideo kami, may hawak na ano, lumalapit ka agad sila para i-assist kami. Ate, salamat ha. Shout out kay Ma'am Ira. McDo Vermosa. Kain na na ha.
Ayan mo, Mommy and Daddy, for thank you message po sa lahat ng pumunta guest.
Saan ba pumasok doon?
Ayan, here po, Para po sa ating thank you message sa lahat ng pumunta guest.
Saan pumunta doon? Ha? Saan pumunta doon? Tapos na eh.
Thank you message po, Daddy.
Ano yan? Wala siyang medyas.
Baka pwede ni sa atin na.
<laughs>
30 minutes lang? Sige po, balikan nyo na lang. 30 minutes lang.
30 minutes.
Kailangan pa ba naka-medyas tayo?
Kailangan nakamedyas. So dito, Lil Bros. Sa mga pupunta ng Lil Bros, mga kids, kailangan medyas.
30 daw yung medyas.
Ano? Ayun, may available na medyas pala sila ate. Oh. Lil Bros. Oh, sa mga walang dalang medyas, pwede kayong bumili. How much? 30? Okay, ayos pala eh. Girl Scout siguro si ate. <laughs> Kami hindi. <laughs> Wala. Oh, biglaan lang eh. Pero maganda dito.
Gusto ko bumili ng mga damit.
Ikaw, gusto mo rin pumasok dyan?
Yup. Malaki na.
Name ng bata. Baby G. Baby G.
Ah. Oh, may medyasan mo na siya, anak.
Oh, medyas na, medyas. Ay. Medyas na si Baby G.
Kala ko ibang kamay hawak-hawak niya.
Excited ka na, ha?
Ang kita mo na meron.
Okay, tanggal din ng kwintas. Mga ano, alahas.
Oh, teka, wait, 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 wait.
We.
Ang ganda nito. Oh. Ah, ikaw, bahala ka kung anong gusto mo. Shit. Hanggang anong ano ba kayo dito? Araw-araw?
Ano po, hanggang
Hanggang ano lang, hanggang bukas lang. Ayan, kailangan pala tayo makabili dito. Pero yung, ito pwesto nyo. Ayan. Kumbaga, sa ibang mga location, meron din kaya, no? Paliban-liban. Ayun. So, ayun, Rolski. Rolski Hub. Ah, ano, pili ka na? Ate, bilhin ko yung isang yan. Yan ang napili mo. Oh, TikTok. Oh, TikTok mo. <laughs> Yan, ate, yan mo. Wala ba kayo tindang belt dito? <laughs> Ito naman dito. Sana araw-araw na lang kayo bukas. Salamat. Oh, yan. Yan na yan ha. Para sa'yo ha.
<laughs> Thank you, Tay.
Isang taon na naman ang nakalipas at panibagong taon ang ating kakaharapin. Unang araw ng 2023. Excited ako sa taon na to. Nakikita niyo ba anong number sa likod ng damit ko? 777. Malapit sa akin ang number 7. Pinanganak ako July, ikapitong buwan ng bawat taon. July 7. Ikapitong araw din yung aking pagkapanganak.
2023. Pag inad mo ang 2023, ang total niyan 7 din, kaya talagang excited ako sa taon na to. Kahit nga ang aking employee number sa trabaho ay meron din 7. At pag inad mo pa yung 4 saka yung 3, 7 din ang total niyan. Medyo mabaho lang pakinggan pero yung pangalan kong Rodolfo ay 7 letters din. Pero at least may Jojo. Alam ko si God mahilig din sa number 7 eh. Kaya excited talaga ako. Pero ganun pa man, ano man ang kakaharapin natin, pinagkakatiwala natin yan sa ating Panginoon. Hindi natin alam kung hanggang kailan tayo mabubuhay sa mundong ito. Kaya't enjoy lang natin ang buhay na bigay ng ating Diyos.